Good morning mga boss! Ang mangyari dito, mag-simulate kami para bukas. Sasali kasi si Bing sa duathlon ng Kawayan. So dito tayo sa bypass, takbo. Tapos bike, takbo. I-simulate lang namin. Eh, first time niya sumali na ganun duathlon. And for sure, hindi naman siya ganun ka <laughs> ano sa takbuhan. Ah, subukan lang namin kung kaya niya. Dito tayo sa bypass ngayon. Kasama natin tong dalawa. Ah, may sakit si Bordy kaya hindi rin na nakakalabas. Ito sila ngayon. Naka e-bike. Yan. Simulate tayo. Warm up muna tayo. Naka-helmet pa ako. Bakit ako naka-helmet? <laughs> Actually guys, kahapon bagyo. Pero hindi direct hit yung, direct hit yung Tuguegarao. Kaya maganda yung panahon ngayon. <clears throat>
Malayo ka.
Iniwan ako.
Bike na lang kay Daddy, tapos uli na tayo.
Hindi pa.
Oy.
Magbike din. Takbo pa isa. Ayan, transition tayo ng bike.
Nak, may susi yan.
Akin yung helmet ate.
Hindi ko alam saan.
Yung helmet nandyan sa pinaglagyan mo ng cellphone. Akin na yan. Ako naman yung ano sa susi. Hindi pala pwede yung twenty-eight C sa gulong niya. Sumasayad. twenty-five lang. Looking for sponsors. three of seven. Iniwan na ako. four of seven. four of seven na. So nasa kalahati na. Mahabol na kita. Last two na kami.
Pang-anim na namin to mga boss. Sige. May isa pa doon. Isa pa. <sighs> Transition ulit tayo sa takbo. Last. Takbo. Bike takbo. Natapilok siya kung kailan malapit ng laro. Paano kasi hindi nag hindi nag uh, tumitingin sa harapan.
Ay, tumitingin. Ano to?
Bike yun.
Ew! Ah!
Ngayon,
May frog! Kaya pala.
mamatay na siya. Ang baho yan.
Bike yun.
So ito yung last, takbo na. Ah, mamanhid yung hita ko.
Sakit yung, yung ankle ko.
Baka mamaga pa yan.
Hindi naman.
Hindi masyado.
Nakatakbo pa naman ako pero masakit pa rin siya.
Hilutin na mamaya. Go. Dapat mas mataas yung sipa mo sa likod eh. Actually, yung ginawa namin, light lang. Ano lang siya. Uh, kalahati ng gagawin doon. So, ano yun eh. five kilometers. Tapos thirty kilometers na bike. Another five kilometers ata. So, yung ginawa namin, two kilometers tapos fourteen kilometers. And another two kilometers. Last five hundred meters na lang kami. Ha? Tapos din, ah.
Tara.
Nauna pa to.
Sumakit yung ankle ko.
Ay, ganun.
Masakit yung buto ko dito, guys.
Uy, lighter.
Oh. Ang dumi naman ng paa ko.
So guys, ito na yung treatment uh, ititreat natin sa kanila. Pagkain sa seven eleven. Ah, pagod. Ay sila ng ano.
Hello guys, nasa seven eleven tayo.
Ay, ito sikat. Ako gusto ko to. Ay.
Ano gusto mo?
Ito.
Hindi ah. Hindi ah.
Ito yung kukuhain namin.
Ito? Itong red? Ay, itong orange?
Oo.
Ayan. Ah, ah, asa mo na din?
Siopaw.
Ayaw mo ng siopaw?
Oh, magsalita ka, Peng. Salita ka.
Hello!
Nagkasakit kasi ako kaya hindi ako makabike.
Hindi, wala na yung malaki na lollipop.
Ano, gusto mo yun?
Oo.
Mapapalaban. Daming pagkain.